Good morning mga katoda. Another day, another vlog na naman tayo. Eto, kunyari, may tinatanong kay tatay. Hindi niya alam, may bibigay ako sa kanya. So, abangan guys. So, let's go!
May pagkain kayo.
Yung pagkain naman pula eh, mamaya, wala pa. Mamaya pa ako kain.
Ah.
Dadaan ako sa kapitan namin. Pabili ko, pagka na, naipon ko to, ito naman.
Ah. May bayad yan.
So, bibigyan lang ako ng ano, parang sa barangay lang ano ito kasi nagpaplano ako ng garden sa bundukan.
Oh, saan, saan?
Yun lang. Sa bundukan may garden kami. Dito sa, dito sa bundukan, dyan, may daan dyan, so.
Ano? Dito sa may kabundok-bundukan. Oo, dito.
Oh.
Unahan.
Tapos, yung binibigyan naman ako ng pagkain ng kapitan dyan. Okay lang naman sa akin yun kasi ano rin katawan ko sa ano eh, gusto ko lagi pinagpapawisan.
Ah.
Kasi,
Gusto ko sa mga tao yung kahit laban lang, di ba? Yan ang gusto ko eh.
ano nga, na ano ko to, bimerienda ako sa bundukan kasi may nautangan, may nautangan ako ron. May nautangan si, si Kapitan doon.
Mauutang ka doon.
Si, si Kapitan, may nautangan doon.
Ah, ah.
Kakain ako merienda.
Ah.
Pagka susunod ko niya, nasa kanya na. E tapos to, punta ako ron.
Saan ang bahay niyo?
Sa sa looban, ganyan ko.
Ah, dito sa looban.
Sa
Gusto niyo ng bigas?
well, nga ako eh. Nagano rin niya ako sa ano ko eh. Tipid-tipid din ako eh.
Anong pangalan niyo, tay?
Maximo, San Gabriel.
Ha?
Maximo, San Gabriel.
Ah, sige. Kung bibigay kita ng bigas, okay lang sa'yo.
Okay lang. Basta ba, kusang loob eh.
<laughs>
Kaya sa'yo, kusang loob na bibigay, okay lang.
Ah, sige, may bibigay ako sa'yo kasi nakita kita, ang init-init ng araw, nandiyan ka nagtatrabaho.
Hindi, okay lang.
Ah.
Wala namang problema, basta yung kapitan namin. Mabait ang kapitan namin dito.
Ah, mabait ang... Sino kapitan niyo?
Mabait. Kapitan Duko.
Duko. Anong barangay yon?
Duko, ano? Ano? Ah, Alfredo Kimpao Duko.
Ah, shoutout pala kay Alfredo Timpao Duko, barangay.
Oo. Binyang First.
Ha?
Binyang First.
Biñan West.
Bocaue, Bulacan.
Ah, okay. Shoutout pala sa'yo, Kap. Ang bait ng tao nyo.
Uh,
Ito si... Anong pangalan niyo ulit?
Maximo San Gabriel.
Maximo, ang bait. Sige, tay.
Okay lang, makakasakit ka.
Oh, bibigay na ng bigas.
Hindi problema, mga kusang loob naman, oh.
Ah. Ah. Pero, ah, sige, bigay na ng bigas. Kasi, masipag na tao ka eh. Ito, makakala nyo, wala akong bigas na. <laughs> Ito, ah, bigyan kita ng bigas.
Salamat, oh.
Ah.
Oh, salamat ha.
Para, pag, ha?
Salamat.
Ah, sige, walang anuman.
Kasi pagka nasa bahay ako, nahihina ako.
Ah, ganun ba yon?
Ang gusto ko kasi na, na, ano, mamaya maghuhubad na ako nito.
Oo.
<laughs> Para maano ko.
<laughs> Saglit lang, tanggalin ko helmet ko para makilala nyo ako. Okay lang ba isali kita sa vlog ko?
Pwede.
Ha?
Pwede.
Okay. Okay lang. Kasi magpaalam muna ako, baka magagalit kung sino man, di ba? Pero, shoutout pala kay tatay.
Ano masasabi niyo, tay?
Okay lang sa mga nadaanan mo ko rito.
Okay lang. Ah.
Uh, kahit pa paano, nabigyan mo ko para sa para sa akin, para sa kabuhayan, kahit pa paano.
Okay. Ganyan tayo kasi na, pag nakikita ko yung masipag magtrabaho sa init, talagang deserve mo yan ng bigas. Yan nga dyan, tay, may bibigyan pa kita ulit.
Okay lang, basta nasa ano mo, nasa
Okay lang. Bibigyan kita pa ulit ng damit, tay. Okay lang ha. Init na init tayo, nagtatrabaho ka.
okay lang.
Ito, tay.
Susunod yan. Bakit ako sa barangay, pag nagdadaan ka rito?
Deserve nyo to, tay, kasi ang sipag ng sipag nyo eh. Ito, tay, buksan nyo, tay. Bitawan nyo yung bigas, tay. Ibaba nyo yung bigas nyo, tay. Yan. Buksan nyo, tay. Tanggalin nyo muna to para hindi madumi. Yan. Ang init ng araw, nagtatrabaho si tatay. Kaya binigyan natin siya ng konting ano, tulong, bigas at saka damit. Buksan nyo, tay. Okay, tay. Anong oras kayo magpapahinga, tay?
Mamaya, mamaya pa.
Mamaya pa.
Oh. Mga, mga tapos dito ko. Pero mamaya nga ako kung paano.
Ah. Eh, pwede ba ba nyo ano, tay? Para makita tayo. Ayan. Taga dito lang yan si tatay. Picture tayo, tay. Picture tayo. Ito, nabigyan na natin si tatay ng bigas. Anong tinatrabaho niya? Oh? Ayan. Buhangin, oh. Nangat niya sa kotse niya. Okay.
Please subscribe my YouTube channel guys, M J Katoda Vlog.